Pupunta ako ng market. Ganda ng mga palda. Like this one. It's thirty-nine dollars. Ay, ito maganda rin. Ah. Laklakan mo siya. I am going here. Masyadong magulo ang palengke. Dito muna ako. So, ayan. Ito nyo mga kamahal. Bibili ako ng grapes. Huh. Maraming tao. Brilliant Property Agency. May agency pala dyan. Okay. So, let's see. Kung anong prutas. Grapes. Uh, grapes. Bibili tayong grapes. Tignan natin dito kung may mas magandang grapes. Pag na-upload ko to, mamayang hapon or gabi, magla-live ako mga kamahal. Pag na-upload ko to today. Kasi, magluluto lang ako ng para bukas nila. Pero hindi sila dyan kakain. So, ganito ang palengke sa labas ng Hong Kong. Tuen Mun actually, sa Tuen Mun. Tignan nyo to mga kamahal. What is this? Bakit parang hindi makita? Masyadong dark.
So, hindi yan ang kailangan kong grapes. Ay. Pili pala ako ng ano, ulam namin ni Rogie bukas. Sa ha ha. Ayan, iba po yun sa loob ng palengke. Ayan. Medyo mahal po dyan ng konti. Konti lang naman. So, dito ako sa labas at pupunta ako sa Philippine product. Ang gaganda ng mga bag, mga kamahal. Gusto ko talagang bumili kasi pang ano ko sana, pang luggage. Kayo parang nabili na yung malaking bag. Ganda ng vestido. Kaso white. Hmm. Bakit parang ang dilim? Pili, bibili ako sa Philippine. Hindi, price. Ang tawag, Price Mart. Bibili na ako dito. Para ulam namin ni si mahal yan. Wala, pwede na. Mahal yung dilata na yun. Rico.
Careful! Anyari? Ano ba? B.
Pinaano ko yung paa ko eh.
Ano ba, B?
Aray!
Gawa mo.
Wala na yung butchi.
Ubos na ng butchi.
Kaya nga. Ubus na pero ibig sabihin meron.
Hindi, kinakain.
Ah.
Ay. See. I see. Ha? Ay, bakit pa tinatapat ko dyan? Saba, five dollar ang isa. twenty dollar. Ayan, mga kamahal, bumili ako ng tuyo para bukas. Tapos may ano pa ako doon. Minsan lang naman kakain nito. Sana ano, hindi to mangamoy. Pwede pala to pag nagsaing, i-ano, ibabaw.
Ano? Hindi nag-amoy ang sinaing mo. Hindi pwede. Saan nasa palengke?
Bahala na nga. <laughs> Bahala na nga.
Ano ba naman? Walang boarding house?
Bahala na, paano ko to maluluto? Parang ayoko, nag-aalanganin ako. Alanganin ako! Bakit? Pag ayaw at alanganin ka, huwag mo ituloy. <laughs> Ganun lang kasimple yun. Siguro pag wala akong amo, bibili ako niya. Magsasaging ka naman eh, bibili, ilalaga mo, bigyan mo si Nanay Mirna. Si Nanay Mirna, thirty-five. Bilhin ko na nga to. Ito sigurado akong bibilhin ko to. Tapos, oh, mainit pa yung suman, no.
Yes.
Kamoteng kahoy to.
Nandito pa ang tubig.
When the day I'm coming home. Parang ang bango. Magkano yung suman? Hmm.
Sarap niyan. Balinghoy, fourteen eh.
I'm coming home, I'm coming home.
Ano naman si Bunal? Nakakainis.
Sino?
Si Bunal, ang hina.
thirty-five, mga magkano na ako niyan? Plus pa yung suman. Ano ba kakanin? Huwag mahal sa ba?
<laughs> Hindi, hindi kaintindi. <laughs> Like, uh, uh, ha?
<laughs> Ang init na na suman! Hindi kaya mapanis na bukas?
Ano?
Hindi mapanis? Ang init pa eh.
Ang alin ang suman, hindi ha.
<laughs> Natatawa ako sa ano eh. Ang mahal kasi, thirty-five. Tapos bibili pa ako ng suman. <laughs>
Ang bihira. Oh.
Kakaikot-ikot mo kasi yan.
One.
Two, two.
一個月嘅啫嘛，
一月㗎，嗯，
一個月㗎。
係啊，嗯嗯嗯，打電話啊，一月㗎。
拜拜。
Bye.
唔該晒。
Smart ang
Mm, thank you also.
Ang galing niya mag-Chinese.
Mm. Magkano, te? Piso din.
Taguig.
one hundred din. Ang buhay.
Parang
Ay, nako.
<laughs>
Hindi maaaring wala. Ate, resibo.
Hindi na.
Okay. Thank you very much.
chicharon pa.
Wow.
Ganda nga, oh.